Grabe gid siya ka-traffic ba, oh. May banggaan pala doon sa dulo kaya nag-traffic. Ang ganda din ng kanya. Okay, okay na siya. Pero dito pa rin, oh, traffic pa rin. Nag-stuck na siya. Kasi doon sa dulo, mayroong nagbanggaan. Traffic na, oh. Doon, okay, okay. Hindi masyado jam. Ang dito lang, oh. Ano? Ngayon lang to nag-traffic dito ba, guys? Ngayon lang. Oh, tingnan mo. Stuck na ang mga sakyanan. Hindi tayo basta-basta makatawid doon. Stuck na stuck. Okay, tawid na tayo. That's our video for today, guys. Jam, jam, jam. Yeah.